Paramihan niyang relihiyon. Ang marami, yun ang maliligaw. Sabi. Tanong ko, puno na ba ng Katoliko ang mundo? Sa Arabia lang, walang kapilya kayo ron eh, ano? O, bawal ka ron magkatoliko ka sa Arabia eh, di ba? O, maraming Muslim countries, wala naman kayo eh. Ang katunayan, ang Muslim ngayon claim a membership of 1.2 billion. Whereas, sa Katoliko, more than 700 million lang. Mas marami sa inyo Muslim. Kaya kung paramihan, mas totoong Muslim kaysa sa inyo. Kung paramihan, hindi pala pwede yung mabuti magbunga ng masama. Pag punong kahoy mabuti, hindi pwede magbunga masama. Si Kristo po ba mangangaral o hindi? Kung ang miyembro bunga, bakit meron siyang bungang Judas? Eh sabi ni Kristo eh, hindi pwede eh. Pag ang masama ang mangangaral, magbunga ng mabuti. Hindi naman pwede yung mabuting mangangaral, magbunga ng masama. O, tanong ko sa inyo, ikaw ba ngayon, kung ang bunga miyembro, lahat ba ng bunga ng Katoliko mabuti?